Nag-ikot ang mga tauhan ng DTI o Department of Trade and Industry sa ilang supermarket para alamin kung nasusunod ang SRP o Suggested Retail Price ng Nochebuena items. Ayon sa DTI, hindi na dapat magtaas ang presyo ng mga produktong ito hanggang Pasko. May report si John Consulta.
Ang supermarket na ito sa Makati, kabilang sa mga ininspeksyon ng DTI para alamin kung nasusunod ba ang suggested retail price sa Nochebuena items. Unang tiningnan ang presyo ng fruit cocktail na pangsalad.
Masaya kami sa departamento dahil mababa ang presyo ng ating Nochebuena products kumpara sa SRP na aming pinapaskil. Kasi nga, tulad nitong fruit cocktail, sa aming SRP is 62.40, but this establishment is selling it only for 59.50.
Kahit tumaas ang presyo ng ilang brand ng habon, fruit cocktail, spaghetti sauce, keso at mayonnaise, pasok pa rin ang mga ito sa SRP ng DTI. Halimbawa, ang kalahating kilo ng hamon nasa 130 hanggang 139 pesos. Ang 500 grams na keso de bola, 258 hanggang 289 pesos. At ang 1 liter na tomato sauce, 60 pesos at 80 centavos hanggang 74 pesos at 45 centavos.
One touch move na to na hindi na nila papalitan yung presyo. Balikan namin ang mga supermarkets para siguraduhin na yung presyo ng mga Nochebuena products ay patuloy na maibebenta sa abot kaya at tamang presyo.
Sa lahat ng mga Nochebuena products na ininspeksyon ng DTI sa supermarket na ito, tanging sa produkto ng elbow macaroni sila nagkaroon ng problema. Ibinebenta ito rito ng 170 pesos kada kilo. Pero ayon sa DTI, dapat ito ibenta ng 90 pesos lamang.
Pwede ho namin babaan yun. Basta siyempre susunod tayo sa DTI.
Naglagay naman ng DTI ng mga poster ng SRP ng Nochebuena products sa loob ng mga supermarket para makatulong sa mga mamimili.
Dapat naman para naman ma-secure yung mga presyo natin.
Naman nagtataas yung sahod natin. So sana mas maganda babaan yung price. Gusto naman natin lahat is masaya, lalo na magpapasko.
John Consulta, GMA News.